So, paano nga ba i-connect ang Android T V sa cellphone? So, yan ang gagawin nating tutorial ngayon. So, pwede siyang paganyan, pwede din siyang pahiga syempre. Kung gusto nyo ng malakihang screen kapag nagbabrowse kayo sa social media account ninyo or kapag nanood kayo ng video. Hi guys! Welcome back sa ating channel. Ayan, nagbabalik si Missus R T V. Medyo natagalan tayo sa paggawa ng tutorial video mga mi kasi na-focus tayo sa pagiging affiliate dito sa YouTube. So kung meron kayong gustong bilhin ha, visit lang kayo dyan sa aking short videos. Meron ako dyang pinopromote na mga products. Baka meron kayong magustuhan. Ayan. Visit lang kayo mga mi at mag-check out. Diba? So may iba tayo, balik tayo doon sa ating topic ngayon kung paano i-connect ang Android T V sa cellphone. So meron akong tutorial dati, iba naman yun kasi paano i-connect yung Smart T V sa cellphone. So ngayon, yung Android T V naman, i-connect natin sa cellphone. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam ha, alam ko kasi marami nang nakakaalam about dito, pero yung iba hindi pa. So start na tayo guys. Ayan, so yung T V po namin ay Android T V na Sony. So, syempre guys, i-turn on muna natin yung T V. So, una nyong gagawin dito sa T V ninyo, punta kayo, dapat naka-home muna kayo ha, sa home. Tapos, punta kayo sa settings. Ayan, settings tayo mga mi. Ayan na siya. Tapos, i-click nyo. Tapos, scroll lang kayo pababa. Hanapin nyo naman dyan ang, ayan, system. Tapos, hanapin nyo sa baba ang cast. Hanapin nyo yung cast mga madam. So, ayan siya. I-click nyo yan, tapos i-click nyo itong always. So, ayan na mga madam ha. So, okay na yan. So, next tayo sa cellphone naman. Ayan, dito naman sa cellphone guys, i-click nyo tong settings. Ayan, settings po ng phone ninyo ha. Tapos, hanapin nyo ang, hanapin nyo ang screencast. Para mas madali, i-search nyo na lang dito sa taas. Ayan, screencast ha, i-search nyo. Tapos, okay. Tapos, so dito sa baba, i-click nyo to, i-turn on nyo. Ayan, wait lang tayo mga madam. Mas maganda to me kasi pwede kayong manood ng ano, ng movie sa cellphone. Tapos nakakunik siya sa T V para mas malaki yung screen. Ayan, pag ganito naman yung lalabas, i-refresh nyo lang. So ayan guys, lumabas na yung available devices. Ayan, i-click nyo lang kung ano yung device na gamit ninyo. Tapos, start now. So ayan, Mima ha, nakakonect na siya, diba? O, parehas na parehas na yung T V at saka yung cellphone ninyo. So, pwede kayo dyan mag-Facebook, ganyan, manood ng video. Ayan, sample natin, mi, syempre. Kung ano yung gagawin nyo sa cellphone ninyo, yun yung makikita nyo sa T V. Mm-mm, diba? Tapos, ayan, Facebook tayo.
O, di ba? So, pwede ka dyan mag, kung gusto nyo ng malakihang screen, so mag, ano kayo, mag screencast. I-connect nyo yung ano ninyo, yung cellphone sa T V, lalo na kapag manood kayo ng video. Ayan, so YouTube tayo ha, manood tayo ng video niya. Mm, di ba? Malakihang ano yan, malakihang screen. So, kunyari, gusto nyo naman ng pahiga siya. Hmm, paganyan, kung gusto nyo ng paganyan, i-rotate natin, Mia. O, ayan, di ba? Naka-rotate din siya. So, ganyan lang siya, Mima, di ba? Sobrang dali lang talaga niyang gawin. So, ganun lang siya kadali, Mi. Sobrang dali lang talaga niyang gawin kung paano i-connect ang T V ninyo, yung Android T V ninyo sa cellphone. Di ba? Kung gusto nyo ng malakihang screen, kung manonood kayo ng video or nagbabrowse kayo sa Facebook, sa mga social media account ninyo, di ba? Ganyan lang siya, Mima. So mga mi, isisingit ko na lang din dito ha, yung mga pinopromote kong products, kung meron kayong gustong, uh, gustong bilhin, di ba? Kung meron kayong gustong bilhin sa Shopee, punta na lang kayo dito sa account ko. Ayan. Tapos punta kayo dito sa Shorts, di ba? So marami ako dyang mga pinopromote. Baka meron kayong magustuhan, Mima. Pwede kayo man, mag, ano dyan, mag-check out, di ba? So ayun lang guys, thank you sa pag ano, sa pag-watch. So sana nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko mga madam. So thank you guys for watching. See you in my next video.